Lahat ng small-scale mining, meaning you're going to stop 40% of gold production in the country?
You stop all the small. Never mind, I don't need gold, no? Do you need gold? What do we do with gold? Why don't you keep trees, no? Who uses gold? You don't need gold to live. Gold is not an essential thing for survival. What you need is clean air, clean water, trees.
Tigil muna dapat sila. So kung meron man nag-ooperate doon, illegal yon.
Na sa labas ng ano.
Sa isa sa pinakamahirap na probinsya sa Bicol, matatagpuan ang pinakamayamang deposito ng ginto sa ating bansa. Mahigit 100 taon nang nagmimina ng ginto ang mga taga Aroroy, Masbate. Pero hanggang ngayon, salat pa rin sa yaman ang maraming minero. Nagtitibag pa rin ng bato. Maaga silang namumulat sa kinang ng ginto. Buong umaga nang nagtitibag ang magpinsang Jesse at Reynaldo, pero isang tumpok pa lang ng bato ang kanilang naiipon.
Magkano ang bili sa inyo dyan? Ang bayad?
600.
600. Gaano karaming bato ang kailangan ninyo makuha para makabuo ng 600 pesos?
Kita.
Isang buong truck? Ang magulang mo, ang nanay mo tsaka tatay mo, anong trabaho?
Ma'am sa Manila.
Sadyang mayaman raw sa ginto ang mga kabundukan ng Aroroy, kaya maraming naiengganyong magtibag kung saan-saan.
Anong grade lang ang natapos mo?
Grade 5.
Grade 5. Bakit ka tumigil sa pag-aral? Ha?
Hindi ko na pa gusto maeskwela. Layo pa na eskwela sa amon.
Ang harayo.
Malayo ang eskwela. Ba't gusto mo magtrabaho?
Makigabulig pa na ko pag bakal sa bugas.
Pero ano nga bang kinabukasan ang naghihintay sa mga batang tubog sa ginto?
Sulit naman yan.
Safety naman lang sa ilalim.
Tulad ng batang si Reynaldo, musmos lang din si Ronald nang pasukin niya ang mundo ng mina.
Sandali lang,
Makalipas ang mahigit 20 taon, hindi pa rin siya nakakawala sa kahirapan at sa mga butas ng minahan.
Okay. Apo, apo. Ronald po.
Magkano ang kinikita?
Depende po. Kagaya kahapon ma'am, kumita lang ako ng 250 pesos kasi dalawa kami naghukay.
Ilang oras kayo nagtrabaho?
Bali, ano ma'am, andito sa 5 oras.
5 oras, 250.
Opo.
Bakit hindi naman yumayaman yung mga karamihan ng tao?
Kasi ang mga financiers naman hindi naman taga rito. Ang yung mayaman niya yung mga financiers. Pero yung panners hindi naman actually.
Yung gold panners, hindi.
Mahigit 10 taon na ang tunnel na ito. Sa simula, malaki-laki pa ang lagusan. Pero habang tumatagal,
Ma'am, may tubig ma'am, babasa kayo.
Parang mahirap huminga dito.
Opo. Sa ano lang po, basta lang, pero pagdating dito, maluwag naman po.
Ah, okay. Parang walang hangin.
Dito ma'am, may hangin naman.
Ah, dyan may hangin na?
Opo, opo.
Okay.
Dito lang ma'am. Para maghintay sa inyo.
Ay, pabutas na.
Opo.
Pagdating sa dulo, isang malalim at madilim na butas ang sumalubong sa amin.
2 oras kayo sa ilalim?
Oo, may mas matagal pa ho.
Hindi po ba delikado yon?
Ah, hindi naman no, kasi yung may mga safety dito, kagaya nito, tinitimbiran na yung kahoy na may ano.
Eh, hindi po ba bibigay itong mga timber na to?
Ah, hindi naman po.
Hindi naman?
Oh. Sir. Sir, paano ho? Sir, ma'am, sir, salamat.
Ay. Ang init naman. Sobrang sikip. Ha? Sobrang hirap.
Umaasa sa ginto ang halos lahat ng tao sa Aroroy, Masbate. Marami sa kanila, ito na ang kinagisnang kabuhayan.
Ang pagmimina kasi sa Aroroy, halos siya na ang bumubuhay sa buong bayan. Tingnan mo naman Ito, sabihin natin yung mga miners dito is around 6,000. So, ang income nila niyan, napakalaki. Makikita mo naman, meron pa ngang mga bata dyan na ayaw nang mag-aral. Kasi nung una, isang oras lang nila, meron na 1,000 rin.
Ganito yung itsura ng isang tunnel dito sa Barangay Syndicate ng mga small-scale miners. Sa bungad, lagi meron silang nilalagay na kung tawagin nila ay timber. Matibay na kahoy para ma-hold at hindi bumagsak yung lupa. Pero dahil 15 years na itong tunnel na ito, tingnan nyo naman, oh, nakakatakot na siyang pasukin kasi anytime mukhang bibigay na ito. In fact, dito nga may crack. Pero kahit sobrang luma na at delikado, nakikipagsapalaran na lang dito yung maraming minero.
Delikado, sa delikado. Pero wala man kami magawa, wala man kami mapupuntahan. O ano ba namin pangabuhay? Wala man kaming makukunan na pagkain araw-araw, pang-ulam.
Wala bang ibang kabuhayan na pwede?
Pakain sa pamilya. Wala po ma'am, ito lang talaga ang paraan. Ginto lang po.
Hindi pwedeng magtanim, ganon?
Wala naman po kasi kaming sariling bundok or sa ibang lugar po, baka meron. Dito sa amin no, wala. Kaya kami nandito para lang maghukay, makihukay ng ano, para lang may pakain sa pamilya.
15 anyos lang si Samuel nang simula siyang magtrabaho sa mina. Makalipas ang 12 taon, heto na siya ngayon. Bali ang mga buto, baldado.
Hindi kasi yung pinasukan ko, kuwan yun, in kolorum eh. Wala silang permit.
Ang tinutukoy ni Samuel ay ang Lucky Land 5 Star, isang small-scale mining company na pag-aari ng isang Taiwanese.
Matibay ba yung tunnel nila?
Hindi.
Bakit mo nasabing hindi matibay?
Kasi wala naman silang walang, hindi safe kasi ano, wala silang mga timber.
Timber. Ba't ka pumayag na pumasok?
Eh, kasi hindi ko man alam na sabi nila okay yung ano, yung papasukan natin. Yung pala, hindi.
October 2015, nangyari ang kinatatakutan ni Samuel.
Nakaupo ako sa ano, parang ganito. Nakaupo ako tapos bigla lang bumagsak yung bato.
Dito sa ano ko, sa likod. Tapos may kasamang kuryente.
Bakit may kasamang kuryente?
Kasi yung linalagay namin sa ano, sa yung iniilawan. Tapos doon namin kinukuha yung pagpaputok, yung pagblasting. Ewan ko, parang hindi naman lumindol. Kusa lang siyang bumagsak.
Bumigay lang talaga.
Tapos tinama ko sa dito sa ano, sa likod.
Nakuryente ka pa.
Opo.
Dahil kapos sa pera, hindi na naagapan ang kanyang pagkabaldado. Tiniis na lang ni Samuel ang sakit at ang kapalarang hindi na siya makakapaglakad pang muli.
Meron ka bang mga ipinagdadasal pa?
Sana yung dati ko yung katawan, sana makabalik yung katawan ko. Saka kahit ganito ako, yung mga anak ko matulungan ko pa rin. Sana makaaral sila kahit
Kahit
makaaral sila kahit ganito yung ano ko eh. Makapag-aral sila kahit ano, kahit ganito yung ano ko sitwasyon. Kasi ako wala akong pinag-aralan.
Anong gusto mo maging trabaho ng mga anak mo?
Kahit magtitinda lang sila yung sa mga sari-sari store, ganun.
Ano pa?
Tapos yung security, ganun.
Security guard. Basta
Basta hindi lang gumaya sa akin na ganito. Ganito yung nangyari.
Sarado na ngayon ang naturang minahan. Pero patuloy ang pagmimina sa mga kalapit barangay. Marami pa rin ang nagsusugal ng buhay kapalit ng ginto. At isa sa kanila, mismong kapatid ni Samuel. Ipinasara man ng gobyerno ang minahan kung saan nabiktima si Samuel. Hindi nito napigilan ang pagsulpot ng iba pang iligal na small-scale mines sa Aroroy.
Dito namin natunton ang kapatid ni Samuel na si Marjun.
Kami, halimbawa kami ng mga mahirap, wala naman iba na pagtatrabahuan. Parang iba ba na hanap buhay. Kaya ko lang kay wala ko iba na aram na trabaho, ito lang.
Hindi ka natatakot na baka madisgrasya ka ulit? Katulad ng kapatid mo?
Hindi naman kay naga-timber man kami.
Hindi na bago para sa mga taga-Aroroy ang makabalita ng aksidente sa loob ng mina. Nito lamang Abril, 8 minero ang namatay sa loob ng mga tunnel ng Aroroy. Pero hindi lang sa buhay ng tao delikado ang small-scale mining activities. Ayon sa DENR, peligro rin ang dulot nito sa kalikasan.
Yung mga kababayan natin, ma-imagine nila yung butas ng daga, ano? So, madalas na sa dulo, magsasalo-salubong yan at gumagamit sila ng explosives, dinamita na bawal din. Ang magiging malaking kasamaan niyan ay pag nag-blast sila, pinaputok yung bundok, dahil sa wala naman sila mga ininyero, kung saan-saan lang sila nagpapaputok, pag nag-collapse yung isang parte, lahat na yan babagsak.
Malalim at malawak ang gold deposit sa Masbate. Pero para makuha ito, kailangan mong masundan ang mga bina o ugat ng ginto na nakatatak sa mga bato. Lahat ng minero nag-aagawan sa mga ganitong uri ng bato.
So ito yung klase ng mga bato na hinahanap nila, yung parang may ugat, parang may ugat na kulay puti, ang tawag nila bina. Ayan, kasi yung kulay puti daw na yan na bato na yan, yan daw yung kinakapitan ng ginto. Katulad nito, ito, inano na nila, hinati-hati na nila. Meron, nakikita ninyo yung parang dilaw? Gold dust ba ito? Yan daw yung ginto. Nakakabit siya dun sa parang puti na bato.
So pwede natin sabihin na ang Masbate ay isa sa mga major na gold district ng Pilipinas. Malaki ang ginto, malaki ang potential na maging large-scale mine. Nasa fault siya. Along the fault siya na sinasabi nating dahilan ng mineralization sa Pilipinas. So that explains why laging nasa mapa ng Pilipinas ang Masbate pagdating sa gold.
Okay.
Araw-araw nakakakuha ng isang sako ng bato ang kada grupo ng minero. Gigilingin ito magdamagan hanggang maging pinong-pinong putik. Ang putik na may ginto ang siya ngayong paiikutin sa pabirik.
Yan, ginto na yan.
Kailangang maipaghiwalay ang ginto at ang putik. At para magawa ito,
Ano itong nilalagay? Ang mercury yan. Hindi, para saan yon?
Panghuli ng ginto.
Panghuli ng ginto.
habang iniikot ang putik, unti-unting kumakapit sa kemikal ang malabuhangin na butil ng ginto. 2 gramo ng ginto ang nakuha nila noong araw na iyon, katumbas ng mahigit 2,000 piso na paghahatian pa ng 5 katao.
Mercury ay toxic na chemical. Maliit nga ang butas nila pero yung tailings naman nila, yung waste tinatapon naman sa ilog.
Yung waste.
Ang problema natin, maliit lang yung isa, pero sa isang lugar, marami sila. Na pag pinagsama-sama mo yung tinatapong waste sa ilog, eh para ka rin may large scale. So sa ngayon, ang datos natin, merong unconfirmed ito, pero meron tayong mga 200 hanggang 300,000 na mga small scale miners sa Pilipinas at walang permit.
Ito ang dahilan kung bakit ipinag-utos kamakailan ng DENR na ipatigil ang lahat ng small-scale mining activities sa Masbate.
Tigil muna dapat sila. So kung meron man nag-ooperate doon, illegal yon.
Maraming magugutom na tao. Buti kung mga 10 piraso o kaya 1,000, kayang tustusan kaya yan ng gobyerno. Eh, libo-libo ang bilang dito. Dito lang sa Aroroy, siguro nasa mga 44,000 ang tao dito. O, ilan lang ang nakikinabang sa kumpanya? Siguro mga 2,000 lang yon. Wala pa.
Pero kung ang mga maliliit na minero ang tatanungin, hindi raw sila kundi ang malalaking kumpanya ng mina ang dapat sisihin sa pagkasira ng kalikasan.
Paano kami magsira, ma'am, na hindi naman kami open pit? Makabutas kami ng 1 metro kwadrado, yun lang ang inano namin sa papunta sa ilalim, hindi naman kagaya nito na open pit.
Na malaki.
Oo, hindi. 1 metro kwadrado lang yan.
Hindi lang kasi ang libo-libong small-scale miners ang bumubutas sa mga bundok ng Masbate. Sa tapat ng maliliit na tunnel, tanaw na tanaw ang isang bundok na animoy natapyas na ang isang pisngi. At isang napakalaking butas na ekta-ektarya ang lawak. Ang Filminera ay isang large-scale mining company na nagsimulang magmina sa Masbate noong 2007. Mahigit 400 hectares ang lupang kanilang minimina, sakop ang 8 barangay sa Aroroy. Open pit mining ang kanilang estilo kung saan inuuka ang isang buong bundok para gumawa ng isang napakalaking butas sa lupa.
Kailangan po nating i-qualify talaga na merong responsableng pagmimina at may irresponsableng pagmimina. Pag responsable po ang isang kumpanya, makikita naman po natin sa operasyon kung gaano po nila pinapahalaga ng mga mineral na nakukuha sa lupa, ganon din po ang pagpapahalaga sa kapaligiran na maiiwan at trinatrabaho nila sa pangkasalukuyan.
Sa unang tingin, nakababahala ang malawakang paghukay sa mga bundok. Pero depensa ng Filminera, maibabalik naman daw nila sa dati ang itsura ng bundok.
Hindi po natin mapapromise na perpektong-perpektong maibabalik natin sa katulad ng dati. Ang maipapromise lang po natin ay aalagaan natin na mai-enjoy pa rin po yan ng next generation.
Nagbibigay rin daw sila ng alternatibong kabuhayan sa mga minero na mawawala ng trabaho dahil sa kanilang operasyon. Pero ayon sa DENR, dapat suriing mabuti ang mga large-scale mining companies.
Beyond waiting sheds, beyond basketball courts, beyond deep wells, dapat ang benefits ng community sa mina. So meron tayo ngayong enhanced na bar, na pamantayan, para dun susukatin kung ang isang mina ba'y papasa.
Mariing tinututulan ng mga small-scale miners ang malalaking kumpanya ng mina.
Yun naman ang pagkakaano nila, ma'am, kasi taga rito kami. Sila ho ang dayuhan, kami pa ho yung nakikibagay sa kanila.
Sino po bang may-ari talaga ng lupa dito?
Ang alam ko po sa Filminera, pero sana naman ho, bigyan ho kami sana ng panning area, ganun ma'am, para hindi kami pumasok sa labag nila. Kasi kung mawawala na to ma'am, wala na. Gutom na kami. Wala na akong papakain sa pamilya.
Ayon sa Filminera, handa naman raw silang hatian ng kapirasong lupa ang mga minero.
Nag-forward na rin po kami ng proposal ng areas para sa minahang bayan ng ating mga small-scale miners. So until now, napag-uusapan pa po kung mag-a-agree sila dun sa area na yon. Kasi po for one, hindi namin po pwedeng maibigay sa kanya yung areas na na-identify na namin within the MPSA.
Kasi may humahawak kooperatiba. Yung bibigyan kami, yung may ore na may oro na wala, wag yung malalayo na wala mang oro ang binibigay sa Filminera, yung Baliti. Malayo yun, ayaw ng mga tao. Yung mga walang mga laman, bibigay dahil dito sa loob ng Filminera.
Sa ilalim ng Minahang Bayan, magtatakda ng isang lugar kung saan sama-samang magmimina ang mga small-scale miner. Magpapatupad ng sistema para maiwasan ang pagbubutas sa kung saan-saan lang.
Sa isang minahang bayan, meron ka lang centralized na processing plant.
Okay.
Hindi yung kalat-kalat. Para yung dumi ninyo, nila, isang lugar lang, isang lugar lang. Ang DENR ay papasok para magbigay ng technical assistance.
Magandang panukala, pero ang problema,
Ang tagal na namin nag-request ng Minahang Bayan.
Anong year pa po?
Mga 1995 pa.
Oh, tapos anong nangyari sa request nyo?
Eh, hindi naman ina-aksyonan ng MGB.
Mines and Geosciences Bureau.
Yes, ma'am.
Hanggang ngayon?
Hanggang ngayon. Palaging failed ang negotiations.
At habang wala pang naaaprobahang Minahang Bayan, tuloy ang panghuhuli at pagpapatigil sa trabaho sa mga maliliit na minero.
Ang laking epekto niya, no? Pagka pinatigil mo, so mawawalan ng hanap buhay yung mga tao. Mataas ang crime rate. Dahil walang ginagawa ang tao, gustong kumain. Ang iba, gumagawa ng krimen, makakuha lang ng pera para bili ng pagkain.
Hindi po pa pwedeng maging magsasaka or maging mangingisda?
Gusto rin nila maging magsasaka, mangingisda, eh kaso walang puhunan naman na pinapahiram ang gobyerno.
Tinanong ko ang DENR, may plano nga ba sila para sa mga minerong mawawalan ng trabaho? Sa ibang probinsya, meron na raw nakahandang ecotourism projects. Pero sa Masbate, wala.
Wala pa, pero initially kasi si Secretary nag-identify ng 11 areas of convergence.
Oo.
Guimaras, Sibuyan, Palawan, Mindoro, Batangas, Sorsogon, Antique. So walang Masbate so far.
Eh paano yung tigil pa rin sila ngayon?
Sa ngayon kasi ang focus namin, illegal mining pero enforcement. Huhulihin namin. Wala pa yung aspect na talagang developmental.
Karapatan ng lahat ng tao ang mabuhay at mapakinabangan ang kanyang kapaligiran. Pero kaakibat ng bawat karapatan ay ang obligasyong pangalagaan din ang kalikasan. Dapat matuto tayong balansehin ang karapatan ng individual at kapakanan ng kalikasan. Pero sa bawat hakbang para pangalagaan ang kalikasan, dapat may hakbang din para pangalagaan naman ang komunidad. Ilang beses mo mang ipagbawal ang pagmimina, hanggat laganap ang kahirapan sa mga tao, patuloy silang magtitibag ng bato at magbubuwis ng buhay sa ngalan ng ginto. Ako po si Kara David at ito po ang I-Witness.
Maraming salamat sa pagtutok ninyo sa I-Witness, mga kapuso. Anong masasabi ninyo sa dokumentaryong ito? I-comment nyo na yan. Tapos mag-subscribe na rin kayo sa GMA Public Affairs YouTube channel.